Sa atong dula, mga master, dula ni Tawing ng Davao sa yellow, sa pula versus Yoyong ng Tagum sa yellow. 1 puntos na ang yellow ini, mga master. Shoutouts ta, mga master. Dama Hunter, Oliver Canuto ng Samal Island, Nestor Balaga ng Dibudon Mati, Jess Adlawan ng Lingig Poblasyon, Master Eddie Sangguyo ng Teresa Rizal, Ruben Gaom ng Tagum, Kapitan Berget Bilitario ng Nabua Camarines Sur, Victor Rota ng Puerto Princesa, Palawan, Nelson Hermosilla, Romy Monsida ng Dumaguete, Ailis Kitchen, Rudy Casas ng Cebu, Tony Oliveros ng Imus Cavite, Roger Ocampo, Cristory Pascual, Al Dilatado ng Tandang Sora, Simplicio Reformado ng Libay-Libay, Maco, Davao de Oro, Chuy Bots ng Panabo, Jerry Adlawan, Master Bilitario at Kapin Family ng Ormoc Leyte, Warren Tutor ng Alicia Bohol, Sammy Boy ng Bangkal, Paul Molina, Bonifacio Grabante, Robert Madraso, Daddy and Mommy G Vlogs ng Cavite, Claudia Insan ng Malita, Davao Occidental, Ray Caparas ng Binangonan Rizal, Felix Molina ng Toril, Joel Canyo alias Silent ng Toledo, Cebu, Ramon Dorindis ng Negros Occidental, Jimmy Sudi ng Santo Niño Nabal, Nanmals Mix Vlog, Marshall Rosel ng Imus Cavite, Alexander Pesquera ng Jinsan, Samuel Salibio ng Urdaneta, Pangasinan, Dennis Refil, Rudy Casas, Ardi Toradio ng Bicol, Nabua Camarines Sur, Ming Ricabar ng Caloocan, Walter Salas ng Tagum, Johnny Lumakang, Joseph Ungay, Allegra Maxine Ilong Princess Pasaporte ng Panabo, John Limsa ng New Corella, Francis Orlada ng Leyte, Dudong Skinya, Arnold Bonsa ng Bicol, Steven Diaz ng Panabo, Rick Aparas ng Binangonan Rizal, Derek Refil, Julito Cahigas ng Mangagoy, Basilio Marga ng Hagonoy, Davao del Sur, Rodel Campomanes, Prisco Salahid ng Loon, Bohol, Marlon Backyard, Gilbert Allison ng Mahayag, Zamboanga, Edgardo Sarmiento ng Olongapo, Gaudioso Batingal, Along Pilo ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol, Chong ng Mintal, Arnel Lotarion, Romeo Burinaga ng Panacan, Toper ng Barili, Cebu, Jamaron Rataba ng Marawi, Undo ng Bantayan Island, Ruel ng Bangkal, Nino Carnicer ng Panabo, Katisoy Vlog ng Sikatuna Bohol, Bunbun Lama Gimer Vlog ng Agusan, Ricky Maglasang, Danny Digo ng Ayala Zamboanga, Buyit Gali ng Antipolo City, Joey Bulutubo ng Butuan, SS Dama TV, Ondoy Aurora ng Cebu, Julito Campos ng Pasig, Jason Lumiares ng Manila, Bobby Butko ng Mintal, Joseph Ligiada Vlog ng Koronadal, Jicals the Master Cortez Bohol, Anikito Escoton Dungkits ng Carmen Cebu, Texero Piñascosas ng Batangas, Dado Kata ng Baliwag, Bulacan, Talibon Dama TV, Dudo Muslim TV Vlog, Jongjong Dalang Sima ng Bohol, Dix Luna ng Talisay, Cebu, Colin Morgan ng Infanta Quezon, Jojo Omura ng Candijay, Bohol, Idol GR, Boss Jun Manimog ng Santa Cruz, Erwin Regala ng Negros Occidental, Rams Mingo ng Maasim, Sarangani Province, Saudi Felix ng Mabalacat, Pampanga, Antonio Lumbay Vlog ng Alicia, Bohol, Williams Gubia ng New Bataan, Kenjela Ragasan, Daliao Toril, Mario Argao ng Mandaue, Cebu, Silvano Dumaguete, Rolando Silvio ng Talacogon, Agusan, Kaon Kaon Daman Channel, Tubigon, Bohol, kay Sir Andres Ayop, Master ng San Mateo Rizal. Shout outs kanyong tanan. Og shout out po diay sa atong mga kaigsoonang OFW nga padayon nagasuporta sa Mugat Dama TV, kay Camilo Acosta ng Jubail, Saudi Arabia, Warren Van Lassia ng Germany, Ripi Enriga ng Saudi Arabia, Philip Grisdom ng Hawaii, Joel Bacaron Duha Katara Anay ng Hong Kong, kay Sir Buboy Amura. Shout outs. Og daghan kay salamat sa mga tao naghatag kinabuhi ni atong gamay nga channel. Kay Boss Frido, Boss Terio, Boss Lito, Boss Binhor, Boss Rico Calitas ng Villarosal, kay Boss Chimar Basuga ng Durian San Miguel. Daghan kay salamat sa makanunayang pagsuporta sa Mugat Dama TV. Og daghan day po ngayong salamat sa kay Sir Il Tayong nga nagplastar sa mo diri sa iyang luna. Daghan kayong salamat, sir. Og shoutout po diha sa may Quezon Street kay Tata Nelson Macario. Sa may Pag-asa Kapalong kay Ninong ug kay Kambal. Og sa may Asuncion kay Steve Angkog og sa may Carmen kay Dante Cahigas ng Carmen, shoutouts. Sa may Samal kay Porto ng Samal ug sa may Sasa kay Bitud Hinilaso, shoutouts. Og sa shoutout po diha sa may Panabo City kay Tata Dorian, kay Cedric, kay Butchok, kay Fredo ng Panabo ug Undoy ng Panabo, shoutouts. Og sa tanang dabador diha sa may Digos City, shoutouts kanyong tanan. Ilabi na kay Boss June Bagaan.
Ora na mo kami.
Sa may Mintal kay Tots Campos ng Damahan TV, kay El Presidente Alex Bintayaw ng Skyline, kay Boss Titi ng Agdao, Ditsyo ng Mintal o kay Boss Bunbun ng Mintal, shoutouts.
Sa may Tibungco kay Goodmalin, kay Rinsky ng Tibungco ug kay Robert Laguna. O gilabi na diha sa may Agdao kay Boss Maning ng Agdao, kay Master Edwin Cabalquinto, Master Sarsi Banok, kay Master Pugi Moves, Master na Pogi pa, ug kay Master Payat ng Agdao.
Sila?
Ug ato suportahan ang YouTube channel ang Dama Payat TV. Makakita ta dito og mga quality moves sa dula nga dama. Sa may Pindasan kay Gili, kay Marvin, kay Dudong Flores ug kay Busdado ng Pindasan, shout outs. O gilabi na diha sa may Mako kay Jumar Cahigas, Mario Siliada ug kay Boss Boy Contento ng Mako, shout outs. Og sa tanang namador po dahil diha sa may Nabunturan, shout outs kanyong tanan, ilabi na kay Romeo Gis, Boy Dugos, kay Tagno ug kay Rinwin Montesilio, shout outs. O katong wala na shout out, sa sunod na lang nato ang mga videos. Dula ni Tawing ng Davao sa pula versus Yoyong ng Tagum sa yellow.
Abanti, way panti. Abanti, way panti. Abanti, way panti.
Pangapiting?
Wala.
Jamihan.
Panalo. Tawing ng Davao.
Padayon ta sa ilang dula, mga master, dula ni Tawing ng Davao sa yellow versus Yoyong ng Tagum sa pula. Pareha na 1 puntos ang ilang score, mga master.
Hindi ko mga Tapi ma. Akin na yung balog karon ah.
Wala pa na naman ni Amin.
Wala na ko dire.
Ba, ato sa Kasibito bi. Pagpa
Kisay amo, kisay amo.
Si video optical.
Pa-check up sa mata dito bi.
Kisay amo.
Padula din ako akong tao.
Ate naulian na yung kalong day kay maayo na yun kay kamulubag. Atong sa adlaw nga wala man yun. Oh. Blanco man yun. Murag naka
Naka-heroin ko ato. Social gud.
Nakahiring si Balong ako.
Overdose.
Overdose. Overdose kalapad kalungnik overdose. Dapat tiningita sa mga director. So di kong titing.
Toto lagi.
Golken.
Toto lagi long.
Amo sa na nangita.
Wala sa ganina?
Kita si ate si Mua.
Bato, kasi sa kinanto.
Ay, mo sila kaya ng tao pag wala gani, di gani kabalo, di na mo diretso komentaryo.
Yung ka transformer.
Mangutana ka nganong transformer ang pangalan.
Diba? Mira man.
Wala ko sa mood lagi long.
Yawang kibuloy or may balita kaya may butat sa'yo. Pasingan. Pasingan imong idol. Idol, idol ra mo yun nila.
Sige, sige, higa-yagaan ng
516.
Kuan, appointed son.
Ah, pwede saan bitaw na siya yung ano?
Dali, higa-yagaan niya.
Uy, sa nga po niya rape, rape ang kaso, vintage san.
Kuan nga gani bahulong magaling linog ana, ikaw pa'y dili
Pag sure niya.
kuno na na.
Madunggan ka sa mga banay ana, mga member ana.
No? Na.
Pag abot sa unahan, <laughs>
Pagkuhan bitaw katong dito sa kali, itong sa kalinan gani.
Diri jud ka na bagay appointed son na.
Oo.
Building na lang na naa ka.
Ba? Bahala kaya alam mo, di jud ko mo bugal sa imo. Suluha yun ang imuhang yiga-yaga kang appointed son.
Nya ikaw istorya na to.
<laughs>
Uy, san tibot. Ay, dula ka tar puinte puinte baka imong ba mailan imong 5 kalitra ko.
Ala, kalom.
Mo pa nagsugod ang dula ba ang sungog yun bangbang.
Di kami magdula lalit permente.
Ala, kalom.
Di kita mo sugot.
Pero hindi may mo kay iya man ang iya man ang iya man gyud lang iangkon.
Siya ra lagi.
Kung di ka mosugot yun, wala mo siya mahimo.
Oo, na.
Basta ka appointed siya siya.
Siya ra gyud nag-ingon.
Ang gani.
Ang tao di man ma daungan ang tao.
Diyan na makita ang pagka buhat sa iyang mga torneo na. Ano?
Oo. Di basta-basta gali. Ikaw, wala nyo ka. Bantay nyo gali.
Mga daghan man na torneo di kay isa ra man ang attorney.
Quiboloy. Appointed son. Bantay nyo ka.
Oh.
Kay pag
Power kayo na.
Power kayo eh. Kuya kay.
Mura nagteleserye.
so sa pag imong attorney Teryo si 20 ka buk.
Oh.
Preso lang japon ka. Ditso magdukduk sa judge ay ditso na na.
Mis ka pag-power kay attorney.
Oo. Tugan jud siya.
Kuhaon man siya sa Amerika. Nakuha kay tas Bin Laden. Power kay Bin Laden.
Mo gani oh. Kanang na mo Teryo.
No. Eh, parehas man naman ni Bin Laden nga. Kuan man gito.
Katoy pinakagahi. Milyonaryo jud pud to.
Na man gito siya terorista man gitong charge siya.
Oh.
Nya kana
Puyo ka to sila Bin Laden ba? Karga to ilang pamilya sa top 10.
nga Quiboloy nga simbahan man na ilaha.
Yung mo kaso na siya.
Si tawag ka ng lugar sa simbahan.
Nya lagi simbahan lagi niya ang kaso.
So may ka, nang, ang unang kaso nga dili pa man matawag nga convicted. Pasangil pa ba og sa Bisaya pa? Siya diya.
Hinahinaya lang ko. Istorya tinarong ba?
Hindi kay mamusil man gani ko.
Kay mas matablet na akong kuan diri. Ganina ra ko data ba kayo. Wala tinuod lagi na.
Dito serious case.
Oh, la lagi tinuod lagi dili gyud nimo kuan. Wa gyud kay sala bay, pakita jud sa katawhan.
Dili. Saan ka oy?
Dili trial pa kayo na ano.
Wala may court.
Trial pa gani.
Naman yun na.
Ma-presenta pa ng ebidensya.
Oh.
Pag presenta sa ebidensya, kung bukat ebidensya, diya, kuhan, na nag-isa.
Ana man yun na.
Mabali pag nasa mga torne.
Ana na siya lo.
Papawiray na nakatorne.
Gago na Kat kay.
Ya, kung bagay attorney sa Lenason. Pipiting in English ya. Ikaw kung attorney, ingon na lang ko ano, that's preso lang ko daan nga sa mga attorney mo eh. Walay gamit eh. <laughs> Ana na lang ko daan.
Oh.
Salo? Salo de play no.
Side sa ko ang
Nangkon na naman siguro ka congressman. Di congressman, angkon nun nimo.
Babot-bot.
ay ikaw god. May tiguang naman ka, hindi ka mo to. Patay.
Kalisod ko sama. Lisudan. Ah, kita yung mga nila.
Tagtulag ang kwan bay. Pula. Napagitulag ang yelo.
Gano?
Ay, sabal dagko ra ba nagsugal tiro nga. Katapal ka si sus. Ayun.
Lasang. Ba't na sila lasang? Kung magdula sila.
Sige, man, tapal ka ba? Gato sa ba na?
Bukan eh, oh, mga tanudlo. Kung ito sila silasang, di wala sila kadungog istorya.
Oh, okay. Ayo, ko ito kuan sila. Mga kuan. Guardiado.
Layo pa tayo pula bay. Malayo ang tingin.
Tira po lamang mo.
Eh,
Balik ba dire?
Katon.
Ay, oo.
Mura wag. Kita'y mo dula. Di ba krang. To start. Ay. Visit tudlo kaya.
Kita kita ko nga gitula ko.
Maayo kay naman dula. Apoy. Wait, tidak. Tabla. Tanan mo, wala ni ko tabla pa.
Siyangan.
Iya, ganyan tunga. Tabla ilo.
Tabla ang dula. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.
Tabla pa na.